Enroll as isa sa mga Masters in Economics or Masters in Econometrics. And unta sa ako ang pag-masters, ma-avail po nako ning Oplan Kaalam ni Congressman Karlo Nograles. And aside sa pag-enroll sa masters, gusto pud nako na makatrabaho sa isa ka company siguro na ma-apply nako ang akoang profession or pwede pod i-grab nako ang opportunity na magtudlo gihapon sa School of Applied Economics. Syempre, gitagaan kog chance sa Ginoo na maka-avail kaning Oplan Kaalam ni Congressman Karlo. Murag sama na sa giingon ni Congressman ganina, we can make the difference of the lives of other people. So, para pod since nakagraduate ko, matabangan nako first and foremost ang akoang pamilya. So daghan kaayong salamat, Congressman, sa amoang pag So ang experiences, syempre daghan ang walang kamatayang Christmas party sa mga scholars na as in na makamingle ka with the other scholars and kato pong mga activities na kung asa daghan po tag matun-an kung unsay, for example, katong about sa employment, kung unsay para sa ato ang mga fresh graduates. So mga ana.
Okay, daghang salamat og sa pang atong last, no, si Karen, Miss Karen. Ang ako ang pangutana, Miss Karen, no, kung tan-aw nimo, if ever na wala ning Oplan Kaalam ni Congressman Karlo Nograles, sa imuhang tan-aw, makahuman kaya ka sa imong pag-eskwela or would it be possible na makahuman ka pero daghan jud kag struggle na agian?
Pareho sa ilang giingon ganyan, no, katong gi-ask nimo og same question. I believe nga makaskwela ko, pero mao to kanang siguro ang struggle sa akong parents more good nakita sa gi-mention po ni Jedi ganiha, second year mi atong nag-start ang Nograles Scholarship sa UP. So sa akong duha ka sem as first year as a freshman sa UP, nakita nako nga pagduol na ang enrollment, mag-start na gud ang paghuna-huna gyud sa akong parents nga asa na po to magkuha og pang enrollment ani, kay supposed to be 200 per unit lang sa UP, but then natunon gyud sa among batch nga katong 300% increase sa tuition fee, so 600 per unit dami. So murag nakaingon mi nga miski nag-UP ta para barato na ingon ana na noon. Pero mao to, I thank the Lord for giving Congressman Nograles to us, no, nakatabang siya, even your father po, sir. Thank you sa inyong initiative. As you have mentioned ganiha, daghan mga politicians nga lahi ang ilang priority, but we thank you nga ang imuhang gi-prioritize nimo ang education gyud sa mga young people. So mao to. Thank you.
Imong mga experience?
Experiences sa Nograles Scholarship, siguro thankful pud ko kay the scholarship has taught us how to interact with other people. So mao to katong giingon nila, makihalubilo gyud ka sa uban nimong kapwa scholars, no. So Bibo pod ang Christmas party. Siguro na-learn pod namo, sir, na kinahanglan pod nato mag-share pod sa atong blessings, no? So dili lang in terms of tuition fees ang imong gitabang sa amoa, but sa mga Christmas parties daghan po ka gina-share ng mga blessings. So mao to siguro na-learn ako nga kinahanglan mag-share og blessings ug mao to kanang mawala ang kaulaw kay kinahanglan makipaghalubilo sa uban people. So mao to, thank you.
Ay, daghang salamat, Miss Karen. Og thank you so much sa fellow scholars. Og sa ako apod, sa akong sarili pod, nagapasalamat pod ako kay Congressman Karlo Nograles even though wala pa ko nakagraduate. So far, wala pod ko'y honor. <laughs> Pero ako nag-strive jud ko para mahuman ako ang akong studies para at least maipahambog na ako sa akong mga parents na ako usa pod ka scholar ni Congressman Karlo Nograles. So daghang salamat, Kuya Jun.
Yes, at the same time, Quincy, ikaw ang SK chairman, no, sa inyong barangay.
Ako po ang SK chairman sa among barangay DI as a role model sa among barangay. Dako jud kaayo ang natabang ni Congressman Karlo Nograles kay tungod ani ang mga programa sama sa kani jud Oplan Kaalam ni Congressman Karlo Nograles, dako jud ning matabang sa amoa kay isip usa ka SK chairman, mao gyud ni ang una na akong program na pinaagi sa ano inisyatibo ni Congressman Karlo Nograles. So sa amo ang barangay, dako kay nig matabang dili lang sa ako kundi kauban ako sa mga kabatan-unan sa among barangay.
So gwapo nga program kong, no. At least thank you, Quincy, ha. Mo ni nakamaayo kung kay gawas nga ang SK nato para sa sports, naa pod sa education. Pinagi sa imong opisina.
Actually, sa first district, katong mga naggunit sa Committee on Education, kana pasalamat gyud kay na sila na natay scholarship sa Oplan Kaalam, no, kay syempre isip chairman sa Committee on Education sa ilang barangay, ang pinakauna na pangutana sa ila is kung unsa ba ilang programa for education. And tungod sa atong Oplan Kaalam, naa sila ikapahambog, naa sila masulti sa ilang mga constituents, no. Anala kay dugang dito sa mga gisulti sa atong mga scholar, ang actually ang ginatan-aw gid namo dinhi na pinakadako nga unsa ba effect sa Oplan Kaalam na scholarship sa first district, kini ganing na mga scholar na mag-ingon na kung wala ang Oplan Kaalam, kay usahay magud kadaghanan sa mga ginikanan nato, pag abot sa elementary ug high school, walay problema kay naman tayo public Public elementary, public high school.
Kaya kayo.
Nya pag abot sa college, ang lisod kaayong paminawon kana mag-ingon ang ginikanan na dili kanako pwede suportahan sa pag-eskwela nimo college.
Or dili kaha unahon usa natong imong kuya or unahon usa natong imong ate, ikaw undang usa ka sa imong pag-eskwela.
Wala Pait, no? Puli-puli lang.
No, so katong Mga manghod, no? Hindi kato lagi mo puli-puli, no? Stop usa kag eskwela tungod kay mag-college ang imong ate. Stop una usa ka mag-eskwela kay mag-college pa imong kuya. Unya pag-abot dito college, makita sa ginikanan, murag testingan nila, o sige, testingan nato ipa-eskwela og college kining atong anak. Pag-abot sa college, dito lagi makita na ang gasto dili lang diay sa tuition. Naa pa ang pamasahe, naa pa ang kanang pagkaon, naa pa ang kining mga project, naa pa ang mga libro, naa pa yung mga <laughs> notebook, naa pa tanan-tanan ba. So dili kung mag-budgeting ang usa ka ang mga ginikanan, mag-eskwela na si ate, mag-eskwela na si kuya og college, pag budget nila, abi nila ang gasto lang kini lang. Pero pag abot sa college, dito lagi every year, first year, ana lang usa ang gasto. Pag abot sa second year, daghan na pod ang project, di ba? So, medyo maluoy pod ta sa mga katong mga nag-eskwela lagi college pero kutob lang pod sa first year kay dili na makaya. Or nag-eskwela og college pero naglisod ang ginikanan, no? Nya, mao pagid ka na ang mahimong murag rason na mag-away-away ang ginikanan. So, dili na mo nakita ang kung sa kadakong epekto ang scholarship nato kay pinaagi ani at least tabangan natong dako ang atong mga ginikanan, unya nakapatapos pagid ta og mga bata sa pag-eskwela niya og college.
Yes, tinuod na kong, no, kay ang naa man uban nga kaya nila magpa-enroll pero dili pod makasiguro kung maabot ba gyud ika 4 ka tuig, no.
4 ka tuig. Ang uban 5 ka tuig, labi nang mag-engineering 5 ka tuig pa na.
Fourth year.
So kato lagi medyo dira nato nakita na importante gyud kaayo na atong masuportahan kini ug dili nato pwedeng taliktan.
Yes, mao na hinungdan karon, mga kaigsuonan, nga ato ang gipabati sa inyo kining mao nga programa, dako kaayo kini og epekto sa kinabuhi sa tao. Labi na inyong nadungog ang tagsa-tagsa ka mga testimonya niining ato ang mga scholar nga may graduate, may gala kabahin sa 498 ka mga scholar nga may graduate last March, no. Tinuod na dili nato ni maingon, may gala, nga programa ni nga kanang dula-dula lang kun dili dibdiban ni nga programa ni Congressman Karlo Nograles. Kaugmaon ang gihatag niya nga na mismo sa mga katawhan. May gala, hibalo ta, Congressman, ila na istorya na nila ilang mga pagpasalamat sa imo, pero hibalo ko na ani sila yung mga pangutana ba, wagay siguro ni magmasteral na pud ni sunod <laughs> opening sa klase. So, tagaan og time sila pinagi kay May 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 sa ilang mga questions.
Kabalo ko nga mga kahit na nag-graduate na mo sa University of Southeastern Philippines, naa gyapon mga pangutana sa atong pinalangga na si Congressman Karlo Nograles.
So, Okay.
<laughs> Sige, mayong adlaw, Attorney Carlo.
Maayong adlaw.
So, the school year has just ended and we know na nagapadayon gihapon ang Nograles Scholarship under sa Oplan Kaalam. Now, sir, naa lang jud ko'y pangutana kay curious curious ko. <laughs> Kanang pila na jud ay mi ka mga scholars ang naka-benefit so far aning Oplan Kaalam, sir?
Dili na ako masakto ang figures, pero kung i-base nato gikan pa sa 2001 sa pagsugod aning Oplan Kaalam, unya iphon pod nato dili lang ang mga naka-avail sa scholarship sa USEP, kundi apil pa nato ang sa CHED, ang sa TESDA ug sa UP, mga I think mga 15,000 kapin na siguro ang mga bata naka-avail, no? Kay ang atong scholarship naa man pud tay community-based scholarship, naa pud tay kining ginatawag na school-based, no? So naa pud tay nakita mo gud namo na dito sa barangay kinihanlan pod na ubang mga bata kabatan-unan diha na dili pod ka-afford na sila mo adto sa eskwela, sila mo adto sa school. So naa pud tay pamaagi na ang school ang among ginaadto dito sa among ginadala dito sa barangay. So naa pud tay mga community-based training na ginahatag sa barangay. So kini para sa mga short courses pod, no? And then katulad naa pod TESDA sa technical vocational, then naa pod to'y college. So katulad, and then every year nagadaghan ang nag-avail sa scholarship nato. So ana nakadako because starting 2001 up to now 2011, it's been 10 years for that we've conducted this Oplan Kaalam, and hopefully the years to come we'll be able to deliver this program pa to many more youth, young people who graduate from high school, kay di man ta mahutdan og mga bata mo graduate sa high school. So importante na atong ipadayon kini bisan unsa pay bisan mo musa sila na dako na kayo ang gikinihanlan. So apason lang gihapon nato ang pondo na gikinihanlan para ani.
Salamat, Mabel, sa imong pangutana ug ang pangaduha nga pangutana madungog nato kay Harris.
Okay, maayong buntag, Congressman. So, Kabalo man ta tanan, no, nga 498 ka scholars po ninyo ang nag-graduate.
Maayong buntag.
So, this last March, 498, and ikaw na we consider you as isa mura po na mog parent, amo ang father po. So ikaw na pinakadagang anak, 15,000. <laughs> So as ano po, as ikaw po ang isa sa mga through your initiative po nag one of the nagplano for the scholar of Oplan Kaalam. Unsa What do you feel po? How do you feel po na parang dili lang scholars na nag-graduate but with honors pa jud po, cum laude, especially na atay magna cum laude from UP po? So unsa jud imong na feel jo?
Well, I'm actually equally proud with all the scholars na nag-graduate, no? Kay each one of you have a different story to tell, no? Lain-lain ang kahimtang, lain-lain ang sitwasyon, lain-lain ang eksperyensya. Naa tay mga scholar na how many years na, no? Mag-eskwela, undang. Balik na pod na undang. Not for anything, not because of grades, kundi tungod sa kalisod sa kinabuhi na kinahanglan magtrabaho, ana. Or gikinahanglan ang naa siya kay naisakit ang iyang mama, naisakit ang iyang papa. So dili maayo ang grado tungod sa iyang kahimtang, pero nakatapos. So I'm equally proud of that scholar also. And I'm most especially proud of you guys na nakahuman gyud mo na with honors, no? Na cum laude, na pay magna cum laude. And I hope every year ina nakadaghan pod na mga graduate. In fact, if not more na mag-graduate with honors. But ang point ko lang dito is that each one of you have your different challenges, no? Kining among ginahimo, pamaagi lamang kini para at least matanggal nato, no? Kuhaan nato kahit usa ka challenge, which is the financial constraint. Dili na ako gusto na mahimong rason na wala mo nakatapos sa college tungod lamang sa financial, no? And ang gusto lang pud nako na kining pagkahuman ninyo sa college na kung unsa may inyong natun-an sa college in terms of your experiences, in terms of unsa may natun-an ninyo sa atong scholarship, unsa may natun-an ninyo sa experience po ninyo sa fellow scholars ninyo, nakita ninyo na dili lalim magpa-eskwela, etc., etc., that whatever you learned here, you'll be able to apply in your life and you'll be able to pay it back in terms of doing good also for others, no? Mao lang na ang akong gustong mahitabo na kay kung mas daghan man gud sa ato mga kabatan-unan ang makatapos sa college ug mas daghan pod ang murag nakasabot na no, duna siya responsibilidad ug obligasyon sa iyang katilingban, sa iyang syudad, sa iyang nasod, then maybe this nation, this city of ours will move forward. Kay kung mas daghan ta mga bata na nagakayod gyud na para to make this a better place to live in and to be responsible citizens of our country and our city, then maybe we'll really be able to make a difference in the lives of others. Mao lang gyud kana akong gusto.
Daghan salamat, Congressman Karlo Nograles. Ug ako na pud ang naipangutana sa imo, Congressman. Sa umaabot pa karon.